Good afternoon, mga unta. O, lapu-lapong tuyo. Binigay nung kaibigan namin kahapon. Tatlong klaseng tuyo. Sarap. Hindi maalat. Mm. Mm. Manok. Pansit na niluto ko kay Ate Nida. Oh. Kanya-kanyang dala. Sarap. Sarap ng tuyo ni Evelyn. May ay. Naunta mga labs. Sarap ng tuyo niya. Ito dala ng anak ng asawa ko ito kahapon. Pag Huwebes, bumibili siyang pagkain namin. Umuwi na kami dudong sa bahay. Hindi namin kumain sa labas. Nagbaon kami. Sabi niya doon kami. Baon ka ng lunch. Hindi naman nakain doon. Anong oras na ba? one sixteen. Hmm. French fries. Hindi ka ba naman tataba nito? <laughs> Puro carbohydrates. <laughs> Sarap. Hmm. Dalawa kami nito kahapon nag-ukay. <laughs> Styling. Styling. Mabait na bata din. Bait yung anak niya. Walang, ano, walang, hindi, walang maiyak. Sobrang tahimik yung baby. Pinag-aagawan namin tuyo. <laughs> Sarap. Sarap ng pansit. Asawa ko fried rice sa kanya. Chinese, bumili pala siya kahapon ng Chinese fried rice. Kain tayo ng gulay. Mm.
Dineliver ko na yung ibibigay ko doon sa mag-ama. Si Ricky. Binigay ko na yung mga pagkain. Kakatuwa. Makapagbigay ka ba na masaya sila. Mabait kasi yun. Mabait yun si Ricky at saka yung anak niya. Tawag sa akin, mama. <laughs> Tanda na yun. Mabait. Meksikano. Cholesterol ito. Balat. Grabing pagkain namin kahapon eh. Kinain ko talaga isda. Mm, tinula namin ni Ate Nida. Sarap. Mm. Thank you, Lord. French fries. Binilan pa ako ng Ate Nida ng walis sa kat- ano, ta, <laughs> daspan. <laughs> Bigat kasi ng walis dito na ano, parang brass. Hindi makadala. Tapos yung dustpan binili ng asawa ko, hindi rin makaano. Buti pa dun, mura lang. Binili ni ate sa Chinese store. Ang bulad ni, ano, bilin, ibilin! Pahingi pa nito ah. Sarap. Dahil magluto ng tuyo sa likod. Ano, pwede ako magluto sa likod. Kailangan bumili ako ng ano, <clears throat> kalan. Pareha kay Ate Nida. Ako yung tuyo ni Bilin.
Bitin. Three months na ako dito. Ngayon ako nakakain ng tuyo. <laughs> Kamis. Buti na lang. Meron ka friendship, friendship na ibigay. Masarap yun, danggit din niya. Meron pa ako isda doon. Ibigay natin dito. <laughs> Sarap. Okay, manok. Bye-bye guys, wala na. <laughs>